Katulad yan, pag alis namin dito, nandito na naman kayo, ha? Utusan pa tayo. Gago pala yun, ano?
Kalawitin ko sana, hindi pala taga rito eh.
Gago, puta ka na, tinuturuan pa tayo, ano? Inuutusan tayo.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Paano? Alam niyo kung bakit? Ang dumi. Para tayong dumi dito, eh. Patabi mo yung mga ano, yung mga, ano na yan, oh? Wala na ng soft drinks. Patabi mo na. Huwag kayo maglalagay na dito, ha? Kami nakikiusap sa inyo. Mamaya pagbalik namin, nandito pa ito. Hakutin ko yan, ha? Ano ka mo? Oh, huwag niyo kami tuturuan, ha? Huwag kayo magtuturo, ha? Huwag niyo kami turuan. Oh, katulad yan, pag alis namin dito, nandito na naman kayo, ha? Hahakutin ko yan. Puro kayo pasaway. Baka na utusan pa tayo. Gago pala yun, ano? Siguraduhin ninyo, wala magreklamo dito, ha? Alam niyo, daanan yan. Nagtupa.
Oh, paalis mo na yan! Oh, wait, tulungan nyo na nga ito.
Hindi pala taga rito eh.
Kung ayaw nilang tanggalin, hakutin ninyo.
Kakalawitin ko sana, hindi pala taga rito eh.
Gago, putang na, tinuturuan pa tayo, no? Inuutosan tayo. Raul. Ano, kunin mo nga nung baril. Para matao, matauhan ang putang ina. Tutusan tayo.
Hindi na kasya dun lahat sa loob dyan eh. Nandun eh. Oh.
O, saan yung ay, wala naman dadaanan dyan.
Nasa Manila kayo, matapang ka pa magsalita. Sige na, pasok mo na.
Sino matapang?
Pag kinuha ko, wala ka rin magagawa eh. O sige, kunin yan.
Kunin na, oh. Kunin na, kunin na, kunin na, kunin na.
Kunin nyo.
Galing na kayo doon?
Pag matapang, hindi yan.
Ah, ganon? Ah, ganun ba? Nakatimbre. Ah, okay, okay.
Kanina naglalakad yan.
Madam! Madam! Sa inyo ba yun? Okay.
Ako kukunin ko eh.
Gago rin yung ano, ano kanina. Tinuturuan tayo.
Ito, bawasan niyo pa ito.
Eto ha, usapan matino ha. Pag bumalik pa kayo dito, pati itong mga ano ninyo, kukunin ko yan ha. Ha? Hindi na maibabalik sa inyo yan. Oh, binabarahan nyo yung daanan dyan sa loob ha.
Ay, dito na lang po kayo. Huwag na po kayo dyan.
Paalis mo nga yung mga nakasabit na yan. Yan, tanggalin mo yan. Okay na tol? Wala na, clear na. Pare, parang, parang ano to ah. Notorious sa mga ano, construction.
Yung sa picture, boss, eto lang talaga. Kasi doon wala naman na masyado ron eh, pag pagpasay, wala naman masyado.
Basta ba yung ano natin?
Hindi na.
Lalabas din yan.
Labas niyo, labas niya. Ha? Babawasan ko yan.
Guys, guys.
Haba ng pwesto mo, ate ah. Walang daanan, no?
General, tulungan na natin para...
Oo. Hindi, gusto mo, pagtulungan ko.
Ay, magpapakuna na.
John, John, dito. John, dito tayo, John. Oo, tulungan niyo ito. Kundi, kunin niyo. Kahit hindi na bale. Wala nang daanan eh. Tignan mo, hirap na hirap yung dumadaan, no?
Ah, kahit ako sa'yo.
Daanan pala yan eh. Daanan yan eh. Bawasan nyo, bawasan nyo.
Kasama ko paninda o iwanan mo paninda? Kunin mo yung paninda. O, kunin mo yung paninda mo. Kunin mo lang. Ano, sasama ko paninda mo o kunin mo paninda mo?
Ano ba yun?
Sige na, kunin mo yung paninda mo. Para ayaw nyo bawasan eh.
Oo, okay, tama yan.
Alis dyan, alis dyan.
Kaya alis dyan, kukunin ko lahat yan, kahit paninda nyo.
Ayaw nyo bawasan eh. Aray ko.
Bisya sa loob.
Ito, bawasan mo yan, boy. Pati sa taas.
Ayun ang truck, oh. Huwag mo na akong pakialaman, ha? Hakutin nyo na to. Ayun ang truck, oh. Ano, kanino to? Wala. Oh, hakutin nyo na yan, oh. Okay. Okay.
Pangalan niya, boss.
Madam, sir, makisuyo na lang, ano, naglilinis kami, ha? O, pull out na lang. O, tulungan nyo na lang, boy! Kasi senior eh. Hindi. Saan nilalagay? Ilagay doon. Wag, wag, wag. Kawawa, senior eh. Baka mamaya pag naging senior tayo, doon daw ilagay. Morate! Dalhin doon! Dalhin doon! Ayan o, pati ano. Yan, yan. Hanggang doon.